Ayos na tayo, magsaing na po kayo. Kapilaang po ang aking isinaglit sa tindahan eh. Eto't pag-uwi ko, dalawang maliit na bayong na po ang aking nabili. Eh ako'y gagawa po ng dalawang simpleng ulam. Konting rikado lang pero manok po ang ating pangunahing pang-ulam at yung mga ibang rikado naman ay napakasimple at mura at ito po'y siguradong madaling lutuin. Dali, lagyan natin ng konting mantika ito ha. Papulahin po muna natin to. Bago tayo magkwentuhan, maglagay muna tayo ng toyo dito ha. Marami-maraming bawang, mga lima. Dalawang kutsara, suka, konting paminta. Babad natin tong limang piraso. Ang lalaki pala nito. Itong ating uh, hita ng manok. Isasama ko na rin po ito. Marami pang laman eh. Nakita nyo. Pinaghimayan ko lang po ito ng malalaking lechon manok na galing sa Costco. Mahilig akong bumili. Maraming laman. Oh, sa pakiwari ko eh, okay na ito eh. Ito yung pinagbabaran. Lalagyan ko po ng tubig. At ilalagay natin dyan para may konting sabaw-sabaw. Timplahan natin ng konting patis. Tapos may katitik na oyster sauce. Haluin po natin yan. Hayaan nating matuyo-tuyo yung sabaw ha. Lalagyan ko na rin po ng maraming sibuyas at hayaan yung maluto yung sibuyas kasama nung bawang. O teka, sandali. Isang kutsa po muna natin tong gulay. O pag mainit na, iprito-prito lang natin ng konti itong ating gulay ha. Isang katamtaman laki ng zucchini. Wala akong konting uh, <laughs> broccoli. Yan. <clears throat> Ito lang po panimpla natin. Konting paminta, konting asin, tsaka isang kutsarang sesame oil. Patayin ko na yung apoy. Tuyo na. Konti na lang yung sabaw at mamantika. Ang bango. Mapula na yung manok. Luto na to. Papatayin ko na po yung apoy. Siyempre po, mas mainam kung may kasamang gulay ang inyong niluluto. Kung mahal po ang zucchini at broccoli, papaya na lamang o kaya pipino o kaya na may upo ang ilagay nyo. Masarap din po yun. Kung ayaw maglagay ng gulay, edi ganiri na lamang. Ang itatapat nyo ay mainit na kanin. Ayos na po yan. Gagamitin ko po yung katitik na mantika ito, galing sa pinagprituhan ng manok. Mga dalawang kutsara. Gisa na po na tayo ng bawang pag mainit na yung mantika. Sibuyas, isabay na po natin. Maraming luya at saka kamatis. Sabay-sabay na. Lagyan ko po ng gabi. Wala akong patatas eh, para mas mura-mura ng konti. O, lutuin po natin yan hanggang sa mamula yung ating uh, bawang, sibuyas, kamatis at luya at bumango at maluto naman yung ating gabi. Mas mura po yata ang gabi sa atin kaysa sa patatas. Ano po ba? Magkano ba kilo ng gabi? Baka nga gabi na lang ilagay ko pag nag-apritada ako eh. Ano sa tingin nyo? Pwede naman eh, di ba? Hmm. O ngayon, pagkatapos po ng tatlong minuto, luto na itong ating mga rekado dito. Lagyan ko ng pampapula at swerte po para mapula naman ng konti at hindi maputla yung lulutuin natin. Maganda yung may kulay eh. Konting paminta. Patisan nyo na. Patis lang po ang panghalo nito, dalawang kutsarang patis. Apat na tasa ng tubig.
Pampalasa. Chicken cube po, isa lang. Kung ayaw nyo eh, okay lang. Takpan po natin at hayaan natin kumulo at maluto lalo yung gabi. O ayan po, kumukulo na. Murang gulay ang ilalagay ko, pechay na naman. Basta importante, malinis. Sariwa ang pechay nyo at hindi mabuhangin. Ilubog-lubog po natin ng konti ha. Isa ring mura-mura at nahihingi. Malunggay. Hanggat may malunggay pa po akong nabili, inuutik-utik ko eh. Ilalagay ko sa ulam. Maigi yung masustansya ang ulam natin. Pag mainit, masabaw, kahit anong gulay ilagay nyo, di po ba napapagkasya? Ganyan lang. Oh. Takpan po natin sandali. At yung apoy eh, hinaan natin. Ako, mainit pala yung hawakan, napaknot ako. <laughs> Hindi po ito tira-tira ha. Ito po'y talagang malinis. Hindi po yan pinagbutuhan. Kinuha ko po yan dito ah. Sa malaking lechon manok. Alam niyo naman, mahilig akong bumili ito eh. Eh gusto ko po, eh malaman ng lasa kung lechon manok na isasama ko sa ulam. Ito po yung mga hita oh. Tapos pakpak, pero walang pitcho. Yung tinatawag po na dark meat. Yun po ang aking gagamitin. Pinapula ko lang po ng konti at galing sa refrigerator eh, malamig. So eto, binuhay muna natin ha. O, tanggalin na natin. Ganyan. Kung hindi po lechon manok ang gagamitin nyo at talagang sariwang manok, eh, iprito nyo hanggang sa maluto, ganire. O ngayon, pagkatapos ng mga tatlumpung segundo, luto-luto na yung tangkay ng petsa, tsaka natin ilagay itong ating manok. Yan, ilubog-lubog lang natin ng konti. Ang manok naman na inilahok natin eh, medyo mura-mura po kaysa sa karning baboy, di po ba? Basta sasabawan nyo lang, mainit, at yung mga iba namang uh, lahok na gulay eh, mura-mura na ng kaunti. Basta maraming sabaw at uh, ayos ang panimpla eh, magkakaayos na tayo. Magsaing na po kayo. O, nagustuhan nyo po ba? Dalawa yon ha? Alam ko kahit isa'y magugustuhan nyo. O bukas po, iba naman ang lulutuin natin. Pakiwari ko'y magugustuhan nyo rin. Ayos! Ron Bilaro po.